Alam nyo guys, na-amaze talaga ako sa nangyayari sa akin. And hindi ko naman pwedeng i-keep lang siya sa self ko kasi tinitestify nito yung goodness ni God sa buhay ko. Diba, before I told you na humingi ako ng sign kung saang company ako mag-work hanggang sa mahanap ko yung work na talagang para sa akin. And di ba sinagot ni God yun, and that's why andito ako ngayon sa current company ko. Pero alam nyo ba that ang tigas-tigas ng ulo ko? <laughs> Kasi I'm good naman with the workplace. I'm okay with the food. I like the food. And wala naman akong problem sa schedule. So, dalawa lang yung dilemma ko. First is yung station ko. And second is yung workmate ko na medyo masungit nga. So, yung dalawa lang yun, yung parang pinoproblema ko <laughs> kapag nasa work ako. So, until last month, sabi ko sa sarili ko, pag wala na yung partner ko, kasi yung partner ko is mag-end contract na. Tapos, kapag nag-work kami and nakikita ko yung ginagawa niya, sabi ko parang mahihirapan ako. And kapag tinatry ko yung ginagawa namin, tapos okay na sa akin, pag pina-check ko dun sa partner ko, hindi pa okay sa kanya. Tapos sabi ko, naku, talagang mahirapan ako. Parang hindi ko talaga kaya, lalo na pag mag-isa ako. Pero alam niyo ba that when my partner transferred na to another company, nagagawa ko na ng walang kahirap-hirap yung sa station ko. And kahit anong model pa, kayang-kaya ko na siyang gawin. So, di ba, ang galing-galing ni Lord. Di ba nga, sabi nila na when God calls you to do something, He will equip you. Kaya, yun yung naisip ko. Sabi ko, alam ko talaga hindi ako magaling dito. And yung hands ko is hindi kasi steady yung hands ko, pasmado. Kaya sa mga adjustments na millimeters, talagang mahihirapan. Pero sabi ko, bakit nagagawa ko? And hindi na ako natatakot, hindi ako nag-worry, hindi na ako nag-worry. So, yun nga, sabi ko, ang galing, thank you Lord, tinutulungan mo akong gawin to. But then, ang kulit-kulit ko, di ba nga sabi ni God, dito ako mag-work. Pero ako, lagi kong iniisip na aalis ako dito, magre-resign ako. So, until third month na, third month ko na sa company. So, okay na yung job ko, yung station ko, wala na akong problem. Ngayon naman, hindi nawawala sa isip ko yung pag-alis dahil dun sa workmate ko. And just last week, I had a chance to get out of that department, of that shift.
Yung SMT department na day shift. May chance na akong umalis. But then, hindi natuloy. <laughs> Hindi siya natuloy because parang ayaw pumayag ni manager. And lahat sila, dinidiscourage ako na lumipat ng ibang department. And sinasabi din nila na hindi na kailangan kumuha sa amin sa day shift na gagawing night shift. Pero ako gusto ko pa din talaga magpalipat kasi nga dun sa workmate ko na masungit. <laughs> Pero 50-50 na yung pagde-decide ko kung lilipat ako or hindi because may taga-ibang department na nagsabi sa akin that super hirap. Dun sa ibang department, super hirap and matatapang and masusungit yung mga leaders. So, sa akin, parang ano ako, hesitant ako. Kaya, humingi na naman ako ng sign. Sabi ko kay Lord, "God, please give me a message kung ano man yung isasagot mo sa akin, kung lilipat ako or hindi. Please tell me." So, nung nag-break time ako, pag-open ko ng cellphone ko, alam niyo kung anong unang bumungad na verse sa akin? Yung sabi, "Be strong, don't give up. Your good works will be rewarded." Sabing ganon. So, right away, alam ko na kung ano yung final decision ko. Don't give up, be strong. So, wag akong aalis dun sa SMT. So, hindi nga ako umalis. But, alam niyo kung anong nangyari dun sa natitirang dilemma ko na si masungit workmate? Nagbago siya. <laughs> Nagbago siya sa akin. Like, hindi na niya ako sinusungitan. And, kapag sinasagot niya ako, pag nagtatanong ako sa kanya and she answers me, hindi na sarcastic, hindi na pagalit. And nakikipag-usap na siya sa akin na parang friends kami. <laughs> Alam niyo yun? Ayaw talaga ni God na umalis ako dun sa work na yun. Hindi lang sa company na yun, but sa department na yun, sa shift na yun. Ayaw niya ako umalis doon and I don't know why. Hindi ko alam kung anong purpose ko doon. Pero I have an idea kasi 'di ba, yung mga kasamahan ko doon, they're all Taiwanese. Tapos si ate mong masungit is Chinese. May isa lang akong Pinay na kasama doon na may asawa ding Taiwanese.
And di ba iba-iba yung culture natin? So, I think yung idea ko lang is para i-display sa kanila yung fruits of Holy Spirit. Yung kindness, gentleness, self-control, na kahit na i-treat nila ako ng hindi maganda, yung susuklian ko pa din ng good. Yun, feeling ko ha, yun lang naman yung naiisip ko na purpose ko doon para lang maipakita sa kanila and para maniwala sila sa goodness. Sabi nga, do not be overcome by evil. Overcome evil with good. Nakalagay sa Bible. So yun yung dinidisplay ko, yun yung tinatry kong i-display araw-araw sa kanila. And kung ito man yung purpose ko, I'll update you <laughs> kung may ma-realize pa akong iba. Thank you po for watching. God bless you. God bless us po.